Hi guys! Kamusta? Ako nga pala si Sherwin. Ang vlog na pag-uusapan natin ngayon, yung mga dahilan kung bakit lagi kang talo sa game. And bago natin ituloy yung kwentuhan, kung hindi ka pa nakasubscribe, nakapollow sa mga platform ko, baka naman follow mo na, i-subscribe mo na para for more kwentuhan gaming videos tayo. Tsaka uh, tip, mga vlogs regarding sa mga bagay-bagay patungkol sa mga gaming content. Uh, mga tips and tricks, okay? Itong tips na ito is para lang to sa mga tao na laging natatalo sa rank game. Bigyan ko kayo ng limang bagay, limang bagay kung bakit lagi ka natatalo sa rank game. So, simula rank game or sa mga laro or sa kahit anong iba't iba pang laro. Kung ikaw eh alam mo na yung mga bagay na to at ginagawa mo na yung mga bagay na to, um, good for you kasi hindi ka apektado. So, pag-usapan na natin yung mga limang bagay na yon, okay? Kung bakit ka natatalo and paano natin ito masusolusyonan. So, unang-una, bakit ka natatalo sa mga mobile games o kahit sa ano pang games na yan is number one, hindi ka naliligo. Hindi, joke lang. Napapabayaan mo yung hygiene mo. Bakit hygiene? Kasi, unang-una kasi, kalinisan ay importante sa tao. Lalong-lalo na yung paglilinis sa sarili, pagliligo, pag-aalaga sa sarili. Diyan na didisiplina ang utak at katawan natin para magkaroon tayo ng tamang konsentrasyon sa paglalaro. O bakit parang ganun? Ang layo kasi gaming ang usapan pero hygiene? Oo, kasi hygiene is important nga kasi malaking factor kasi to na ang hygiene nga is makakatulong sa'yo ma-refresh yung utak at katawan mo habang naglalaro ka. So, yan yung mga bagay na nakakaligtaan mo kaya isa yan sa mga nagpapa-stress sa buhay mo kaya ka lagi natatalo sa rank game. So, ano naman yung pangalawa? Yung pangalawa naman ito, irresponsible ka sa sarili mo. Bakit irresponsible? Bakit irresponsible sa sarili? Eh parang kadugtong lang yun sa number five ba, yung hygiene. Oo nga, oh, kadugtong nga siya sa number five, yung hygiene. Iba naman tong number four, yung irresponsible ka sa sarili mo. Kasi di mo namamalayan, habang naglalaro ka, habang nagbabata ka sa rank game, sa kahit anong mobile games, kung anong hinahabol mong goal sa laro, napapabayaan mo na matulog, hindi ka na kumakain na sa tamang oras. Doon, nai-stress yung utak natin. Kakahabol dun sa goal natin sa laro na yon sa mobile games. Kung ikaw nga eh, competitive kang tao, wala kang sinasayang na oras regarding sa gaming o hardcore gamer ka, posible. Isa to sa mga bagay na nakakaligtaan mo na, yung pagiging irresponsible mo sa sarili mo, napapabayaan mo na yung sarili mo. Kaya yung ending kasi nito, wala nang sapat na sustansya o hindi ka na makapag-focus sa laro minsan. Gawa nga ng mga bagay na yon. Tayo sa number three. So ano yung number three na yon? May mga bagay ka na hindi tinatapos. May mga bagay ka na nakakalimutan mo nang gawin, na papabayaan mo na, mga simpleng gawain na dapat is unahin mo na yon. Bakit naman gano'n? Napakalayo naman ng instruction mo regarding sa pinapayo mo. So, bakit nga ba ganon? Kasi unang-una, ikaw ay estudyante o di kaya marami kang gawain, marami kang bagay sa labas ng laro sa mobile games tulad ng mga, mga gawain bahay, projects, may mga iba ka pang activities. Uh, yung mga ganong bagay, minsan hindi mo na rin nagagawa eh dahil sa pagtutok mo sa laro. Dahil nga sa pagtutok mo nga sa larong yan, nakakalimutan mo na yung mga iba activities mo. Ngayon, habang naglalaro ka, di ba, naglalaro ka, bata ka sa rank game eh. Biglang papasok yun sa isip mo na may mga hindi pa pala ako natapos na gawain. May mga incomplete task pa pala ako. So doon, hindi ka gaano makakapag-focus sa game and parang hirap ka dahil nagtatalo yung isip mo na ikaw ba ay magseseryoso sa laro? Ibubuhos mo ba yung sarili mo sa laro o di kaya mamaya ka na maglalaro o mag-i-enjoy ka ba sa laro? Ayun, parang worried ka sa sarili mo. Naiipit ka dun sa activities na dapat mong tapusin sana bago ka maglaro. Yun yung number three. Ang number four natin, obsessed ka na sa cellphone. Bakit? Bakit obsessed ka na sa cellphone? Ang gulo mo naman, Sherwin, kasi obsessed ka na sa cellphone. Eh, yung ang payo mo nga, yung mga bagay na bakit ka nga natatalo sa mobile games. Tapos sasabihin mo sa akin, obsessed ka na sa cellphone. Yes, obsessed ka na sa cellphone. Kasi sa sobrang ka-obsessed mo na sa cellphone, yung one, two, three na yun na problem is nasasakop na ng four na yon. Eh, doon pumapasok yung stress sa utak mo. Uh, umiikot ka na lang sa maliit na cycle na kain, tulog, laro, wala na iba activities, puro cellphone ka na lang ng cellphone. Mahabol mo lang yung task mo, makapag-mythic, makapag-legendary, makapag ano ka man, o kahit anong mataas na rank. Doon ka na lang nakakapag-focus sa goal na yon. Yun ang mahirap kasi sa sobrang obsessed ka na sa laro, nakakalimutan mo na nga yung ibang activities, nakakalimutan mo na yung sarili mo, nakakalimutan mo na yung hygiene mo. Magdamag ka na lang din naglalaro, napapabayaan mo na yung sarili mo. Meaning, nabubuhay ka na lang sa loob ng phone. And yun din, ang pinakabagay na mahirap din kasi katawan mo hindi nagsisirculate eh, hindi na nag-exercise yung katawan mo. Ngayon, nakapokus ka na lang sa isip mo, manalo, manalo, manalo. Sa paglalaro mo, hindi mo na pala napapansin na lagi ka na natatalo, hindi ka na nakakapagpahinga, hindi ka na nakakagawa ng iba activities, uh, wala ka nang ginagawang task kundi bumawi sa laro, manalo. Tapos paulit-ulit lang yung cycle mo, mananalo, matatalo, hindi ka pa win streak. Minsan madalas lose streak. Ganun siya. Napakahirap nung ganung cycle na yon. Panglima, wala ka nang kinakausap sa inyo. Wala ka nang masyadong kaibigan. Puro ka na lang cellphone, puro ka na laro. Kumbaga, buong maghapon, magdamag, nakatutok ka na sa laro. Yun yung mahirap. Wala ka ng actual communication. Bakit? Bakit ang gulo mo naman? Mag, mo naman mag-instruction. Ang pinakaano mo lang talaga is bakit ka lagi natatalo? Yun na nga eh. Yan sa mga ganung bagay. Kasi wala ka na nakakausap. Nasa bahay ka na nga lang. Hindi ka pa gumagala. Wala ka na actual communication sa mga ibang tao. Hindi ka na nakakagala. Hindi ka na sisinaga ng araw. Puro Kwarto, cellphone, internet, and mobile games. Hindi na nagiging productive ang isip mo, lalong-lalo na yung katawan mo. Uh, nauumay ka na rin eh. Hindi mo lang maamin, pero ang katawan at isip mo nauumay na rin sa paglalaro ng mobile games. Palagi ka lang nag-stick sa bagay na yon. Hindi rin pwedeng puro ganon din. Ito yung limang bagay na dapat mong iwasan para hindi ka laging matalo sa kung ano mang nilalaro mo sa mobile. Sana makatulong sa'yo. First time ko lang din mag-vlog dito sa mall. Maraming tao. Well, yun lang naman yung mga tips ko sa inyo, ma-apply ko rin sa sarili ko. Hindi lang din naman para sa inyo itong tips ko, para din naman sa akin, especially sa akin. Sana na-enjoy ka, natuwa ka dito sa mga tips ko, and nagustuhan mo, uh, inuulit ko, i-subscribe mo yung mga pages ko, and para may mapagkwentuhan pa tayo mga gaming vlog videos, okay? Yun lang naman guys, sana manalo kayo sa mga rank game nyo, okay?